Good day mga sir at magandang araw sa inyong lahat. Welcome back na naman sa ating channel. Random vlog na naman tayo. At for today's video, ito yung isi-share ko sa inyo. Ito yung solar floodlight na binigay natin, binigay sa ating customer kasi ayaw na daw mag-ilaw pag gabi. So ayan. So ngayon aayusin natin to at isi-share ko sa inyo kung paano uh, madali ang ayusin tong ganitong klaseng sira. Okay, so kung mga sa mga bago at uh, sa bago sa ating channel, uh, huwag kalimutan mag-subscribe at mag-like, mag-hit na rin ng notification bell para updated kayo sa aking mga bagong video. Okay, so ngayon, uh, hindi na natin to tatanggalin tong salamin para madali tayo. So lalagariin lang natin dito sa likod. So uh, na-experience ko na yan at mahirap talaga pag dito tayo sa salamin, baka mabasag pa natin yung salamin. At uh, sa likod naman is walang problema kasi madali lang naman yan i-sealant. Alright, so let's go. Ating buksan ang likod. So kung wala pala kayong lagari, uh, yung ganito, pwede rin na yung metal, uh, metal na hacksaw. Ayan, pwede rin yon. Okay. So, Okay, so check muna natin yung voltage ng battery. So yan o, dead siya. Wala siyang wala siyang mababasa na voltage dito. So ngayon, tatanggalin natin tong kuha na to, battery. Tanggalin natin tong kuha niya. Ayun o. So dito pa lang, kitang-kita na natin na naputol, <coughs> naputol yung terminal ng B M S. Yan dito sa positive. So ito yung dahilan kaya walang kuryente. <coughs> Walang voltahe. <coughs> Sorry. Okay mga sir, so yun, pag testing natin walang voltahe, yun, ah, naputol pala yung ito. Ito yung terminal papuntang positive dito. Kaya pala walang kuryente, yung walang battery, walang voltahe ng pagsukat natin. So ang gagawin natin, i ihinang na lang natin to dito. Tanggalin lang natin to. Yung kinalawang. Kinalawang siya. Okay mga sir, so tanggalin lang natin to. Yun. Okay mga sir, so ayan. Kuha na natin yung copper wire. So lalagyan natin ng kuan to. Isang ganito. Shrinkable shrinkable tube. Okay, so hinang natin. Okay. Yan. Tapos natin ulit. Kunin natin na Yan. Dito. Balik natin. So, super lang dito. Ayan, so okay pa naman to dito. Hindi na lang natin to susubukang palitan. So ito na lang. Ngayon, i-charge. <clears throat> Titingnan natin kung i-charge natin kasi nalubat na to eh. Kasi nalubat na to na wala nang empty na tong battery niya. Yan, so subukan natin kabit tong connection natin sa panel. So yan mga sir, na-charge na natin ng konti. Pero pa para mapakita ko sa inyo kung yun, yun ba talaga yung sira, <clears throat> is bubunutin natin to para malaman natin kung il nag-ilaw na ba siya. Yan, so nawala yung pula. Ayun, umilaw na siya. Okay. So yun lang pala talaga yung nasira, kaya hindi nag-ilaw. So ito yung So pag ganitong mga klaseng trouble, madali lang talaga itong ayusin pag ganito. Kasi ito sa labas kasi outdoor kasi ito nakalagay, kaya siguro naka, nangalawang na siya. Kaya yun, binigay sa atin at ayun, na-repair natin. So yun lang pala yung sira niya. Yan, tapos uh, kuha lang tayo ng sealant para maibalik natin tong likod niya. Lagyan natin ng glue dito at sealant. Okay, so ang ginawa ko pala, wala pala tayong kung ano, yung blue, kulay blue na nakabalot dito sa ating battery. So ito lang muna yung gagamitin, gagamitin nating electric, yung electrical. Although yung nakuha ko kaninang blue, eh, binalot ko siya, tapos mang, yung electrical na yung binalot, binalot ko rin yung blue ng electrical. So yan yung nagpapadikit sa ating cover ng battery. Yan. Yan, so umilaw na siya kasi tinanggal na natin. Okay. Okay mga sir, ito yon. Ito yung glue lang muna. Ito, ito lang kasi yung available sa atin, no? So itong glue, ito yung idikit natin dito. So battery dito, balik natin. Wala tayong ibang glue, no, na available ngayon. So ito lang muna.
Ayun. Pero uh, ito yung gagamitin natin, yung sealant, silicone sealant. Okay. So ito rin, ito rin lang, lang din yung, yan, bubulol na naman tayo. Ito lang din yung available ko dito na sealant. So ito yung pangtapal natin dito. Okay, so babalikan ko na lang kayo pag natapalan ko na to. Okay mga sir, so ayan, nalagyan na natin ng sealant. So ito yung disadvantage niya, no? Pag dito tayo nag-cut sa likod, uh, madumi, medyo madumi lang kaysa sa uh, doon tayo sa harapan, yung salamin. Kasi yung salamin, ma maganda talaga tingnan pag doon tayo kinuha natin, makuha natin yung salamin. Kaso napakahirap talaga yan na tanggalin. Siguro kung nakatry kayo ng ganyan, so mahirap talaga tanggalin. Mayroon namang makatanggal na talaga sa iba, sa nakita ko sa mga YouTube video rin, rin. Merong nakatanggal ng ganyan, pero ayan, matagalan tayo. So ito na lang yung, ito yung pinaka magandang paraan kasi pag dito rin kayo sa sa likod, uh, madaling mag-trouble. Kasi kung halimbawa mag-trouble na rin, uh, mag-trouble, mag uh, meron na namang sira. So dito lang kayo, kung sealant yan, halimbawa ganito yung klaseng uh, ginawa nyo, madali lang natin yan kukunin, uh, matanggal yung cover sa likod kasi nakasealant lang yan. So madali lang. So yung mga kuha naman niya, yung holder naman niya, so hindi naman niya natin kasi sinama sa cutting. So matibay pa rin yan. So ito lang, uh, pinturahan lang natin ng itim para parehas na ng kulay. Pero ayan, hindi na natin yan pinturahan kasi indoor na naman natin to ilagay at hindi na sa outdoor. So at least uh, napagana natin at uh, madali lang yung sira. Kasi yung ibang sira, uh, <clears throat> kapag B M S na yung kuan, papalitan natin, papalitan talaga at yung battery. So ito is uh, madali lang yung pag-repair, madali lang yung pag-repair natin. So yung wire lang pala yung na, nagkalawang na, no. So yan, sana nakatulong tong uh, video na to. At huwag kalimutan mag-subscribe sa ating channel. At see you on my next vlog.